Ayan, medyo okay na. Pero kanina pang morning malakas yung ulan. Ayan, kahit pa paano huminto na. And then yung mga kasama natin, mga tulog pa. Yung tent natin. Okay din to, no? Actually, sa Decathlon lang to eh, itong tent na to. And then, yeah, okay naman siya. Applicable to sa mga ganitong places na, eto, ganito. Mapuno. Pag mga ganitong lugar kasi, malamig yan. So maganda siyang tent. Tas mura lang yan. Yung nag-sale sa Lazada, nakuha ko lang to ng mga 1.5. Ang dami kong voucher nun. Pero sa store yata around 2.5 yata to or 2.3, mga ganyan, mga ganung presyo. Yan. Punta kami Mabilog. Tingin kami nung ano, mabibili pa natin doon.
Ay, magpaturo ka pa ng butane pala.
Tapos baka ligo na rin kami.
Magsa Ingat.
Alis muna kami. Punta kami Mabilog. Hanap kami ng kung ano pwede namin mabili.
Binalik yung
Yan, trail na tayo. Tatik.
Kaya pa, pre?
Dapat sandugo yung dala ko.
<laughs> Nakapaa ka pala. Aray ko, aray ko.
Madulas.
Dumudulas ni tsinelas ko, pre.
Ito mas malala. Hindi to pang hike eh.
Eh, lalo na to, pre. Palengke lang to eh.
Dulas ha?
Dito ko na lang magpaabanda, oh. Medyo lupa na. Madulas. Tibay ng paa mo. Figs to, di ba? Isa sa mga... Ay, matigas pa. Kala ko hinog na. Sorry po. Sa gubat na naman kami.
Hindi, sabi ni Abet, nasa gubat na naman tayo.
Good shit. Kami ang mga nature lover. Konti na lang. <coughs> Tapos kuha tayo saging, dahon saging mamaya.
Pangbudal?
Oo. Panglaan ng mga kakainan. Go, Nay. Nandiyan tayo galing kanina sa baba dyan. Tapos, ito na yung daan. Medyo mahaba pa to. Halos 1 kilometer, no?
Oo.
Halos 1 kilometer na lakarin natin. Kasi ni, ayun na, naka ano na, kasunod na.
Ilang din muna.
Yan, ito po yung Mabilog. Oh, ang ganda. Maano na siya, oh. May mga halaman na ano, may bulaklak, tas cottages. Ligo tayo saglit. Enjoy natin. Tapos, balik tayo, hanap tayo ng tindahan. Oh! Lupit eh!
Eh, watch me whip.
Lupit mag-split ah.
Watch me nay.
Siyempre.
Watch me whip. Whip. Watch me nay nay.
Varsity kaya to. Mahilig ako mag-slide sa beach.
<laughs> Ayun na po, sa baba.
Dito nga, no?
Uy, lakas ng alon pre.
Eh, baba.
Kayo muna muna.
Wow! Ganda. Ito. Hindi pwede magkamali. Yan. So, ito na yung tinatawag na Mabilog.
Eh, ang tanong, paano tayo makakaahon?
Sulit. Kaya nga eh. Pag naligo tayo dito, saan yung akyatan? Parang walang akyatan, pre.
Mabilog. Mabilog Lagoon. Ayan, kasi pa-circle siyang ganyan. Ganda. Ang ganda, pre.
Kaya siya, dito maliligaw.
Ito, may babaan dito. Lakas ng alon, pre. Tatangayin tayo dyan, oh.
Dito na.
Kung dito sa kabilang resort sana, pre, oh.
Oo nga.
Resort din to, eh.
Tsinelas ko! Ay, gago! Ay! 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 Oh! <laughs> Anong masasabi mo? Eh. <laughs> Ngayon, natutunan ko na. Iwan ko yung tsinelas ko. <laughs>
Magtsinelas ka, Brad.
Lalim.
Tumalon ka. Paiwan ako dyan na eh. Nag-iisa na lang. Eh. <laughs> Wala na akong tsinelas. Isang piraso na lang. Maglalakad pa kami malayo.
Oh, ay!
Oh, ay. <laughs> Akala ko lang.
<laughs> Kala namin ang lalim. <laughs>
Ang babaw din eh.
Babaw. Babaw lang.
Kala ko malalim.
Talon tayo sa talon. Ay, maganda.
Sarap dito.
<laughs> Sarap.
Taba ng lagi.
Mataba yun. Pumunta doon, pre.
Pamilya ko ni Pre Lacey.
Ah.
Oh, parang swimming bata.
Ah.
Talunin ko to.
Eh. Eh. Aray. <laughs>
Pwede pa mabuhay.
Yan, sarap ng ligo namin. Sayang wala sila, Jo. Mahirapan sila mag-trek kasi. Yan. Ito na yung Mabilog. Mabilog Lagoon or Mabilog Falls. With my other half of tsinelas. Wala na yung tsinelas ko. Mukhang inalon na papunta doon. Balik na tayo. Yun lang, hirap maglakad nito. Ah.
Tanggalin mo na yung parehas, pre.
Tara, ingat na ya. Medyo madulas. Hirap maghanap ng tindahan dito.
Tapos sibuyas lang bibilhin mo.
Lai, sibuyas lang bibilhin mo, no? Tapos nawawala pa yung isang tsinelas mo. <laughs> Let's go.
Ano naman?
Landslide dito. Ang lalaki ng bato sa ilalim, no? Ng lupa. Ayan, no? Nagbagsakan yung iba rito.
Walang tao kasi yan dyan eh.
Ah, wala punta.
Malapit lang yan, Rod. May hangin break.
Sige po. Dito yung campsite na eh. Saan dyan? Ayan. Dito pala yung campsite. Binakura na nila. Diyan daw sila nag-camp dati. Anong pangalan ng campsite na to, eh?
Tanungin natin. Wala pong pangalan.
Pero dito kayo nag-camp?
Oo, dito kami dito. Dito kami nag-ganito.
Mulberry, oh.
Dito nag-camping.
Dito? So lang, sarado na siya.
Binakura na nila sa...
Oo. Pero maganda tong lugar nila, oh. Patag na rito. Ayan. May tindahan na.
Pahinga muna tayo dito.
Ah.
May mantika ba?
Doge! Doge!
Dito po. Kaya ang gabi.
Ano magalit?
Ay!
Sige, pwede na rin po yan.
Doge! Ano ka, bebe?
Magkano po yung ganyan?
Bebe! Ah, amboy.
Ay, may ano siya. May anak.
Amboy. Ah, anak niya. Hello, bebe. Hello, bebe.
Tsaka,
Hello, bebe.
Magkano tong grape, ate?
Hello, bebe, bebe.
Oh?
Hello, bebe.
testo.
Oh, 15.
<laughs> Hello, bebe.
Itong Coke.
Hello, bebe.
Ay, itong Coke na lang.
<laughs>
Oh.
Ito lang po.
Inom kayo, par, na ano rin?
Sige pa.
Coke din?
Kabili na tayo ng kailangan natin. Anong barangay daw to?
Paglitaw.
Paglitaw. Okay pa po daan.
Ano dadaanan tayo?
Hanging bridge.
Basta yung hanging bridge. Check na lang natin sa Google Maps.
Kung ano-ano mga nadadaanan namin pa makabili lang ng ano, mga ingredients namin. Saan daw par? Diyan. Anong prutas to?
Yan!
Oh, kakaiba no?
Grabe, tindahan lang yung hinahanap namin. Ah.
Yan na?
Yun na. Yun na daw yung tindahan. Let's go. Ah. Grabe oh. Para lang sa asin, mantika at iba pang condiments.
Kuya kasi, binasag yung mantika eh.
Ganito kahirap yung dadaanan mo rito. Yun po sa taas.
Apoy.
Kapoy. Ayan na yung tindahan. <laughs> Grabe.
Kanan.
Grabe. May yelo?
Yun lang, wala. Wala, may yellow po, wala na.
Wala.
<sighs> Ang hirap po maghanap ng tindahan sa inyo. <laughs>
Adventure.
Anong lugar na po ito?
Paglitaw po.
Paglitaw. Paglitaw pa rin.
Tanong tuloy kami sa may tindahan hanggang sa nagtanong kami, nagtanong kami, ah, doon, doon, diretso, diretso. <laughs> Wala na.
Pahinga na naman. Ano, store number 2.
<laughs> Ayun.
Kain na naman, oh. Yan.
Let's go. Lakad na. Balik na tayo ng site.
Tara.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Yeah.
<laughs> Salamat po, te. Salamat po.
Salamat po.
Thank you.
Opo, salamat po.
Ay, ito na lang, pre.
Walang tsinelas.
<laughs> Wala po yung kabilang paa eh. <laughs> Yan. Balik na tayo.
Hindi naman yung maglagi.
Casualty ko, may dumating bang tsinelas dyan? Inalon yung tsinelas ko eh.
Kayo nag-swimming doon?
Nag-swimming.
Medyo matagal din kami doon.
Oo.
Grabe.
Whew.
Parang di kayo ba?
Ligo muna tayo. Sobrang pagod.
Pabantay ako.
Ah, sige, sige.
I-drain ko lang. Or gusto mo ikaw mag-drain?
Ako na mag-drink. Yun. Pabalik na kami, nakaligo na. Luto lang na makakain. Legit go. Yan yung pwesto ng chef. Sa taas ng bato. <laughs> Yan o. Kain tayo, kain. Kain.
Itlog.
Yan.
Itlog. <laughs> Yun.
Itlog.
Legit.
Kanin, pansit canton is life, hotdog, saka tuyo.
Yun. Mag-brunch na kami.
Tuyo, no, pre?
Okay.
Tuyo. Yun. Tawagan natin sila, Jo. Kain na tayo.
Let's go.
Let's go.
Yan. Perfect combination. Yan po. Thanks to our chef, Chef Mark. Pahinga muna tayo. Gising tayo mamaya. Baka wala kasi tayong pang-ihaw. Wala tayong mabiling ano eh. Kaya na pa tayo naghanap ng uling, wala tayong mabili. So piprito na lang natin. Yeah, sleep muna tayo. Ay, mamaya gising tayo. Yan. So ano na, gabi na. Gabi na tayo nagising. Tamang luto lang kami ngayon. Ano yung ulam natin ngayon, pre? Ito yung ulam natin.
Ulam namin inihaw na liempo dapat.
Inihaw dapat pero wala kang mabiling uling dito. So, prito na lang.
Pinirito na lang.
Ayan yung shop natin, oh.
Right. Pero, oh, oh.
Yo! Tapos, hiwa tayo ng sibuyas. Para saan? Para sa sardinas, no?
Ah.
Yan, para sardinas.
Ano?
Yan po yung food namin. Deep fried pork. Saka, ano to? Sardinas. Sardinas na may, ano, malunggay.
May egg yan par or ano?
Yun, good shit! Kain na uli, kain na uli!
Legit.
Ay, may itlog pa pala tayo, sayang. Oh well.
Last night na raw camping.
Yun, last night, last night.
Last night.
Last night.
Last night.
Enjoy, kain, kain.
Uwi na bukas.
Kaya na bukas.
Eh.
Eh, tayo.
Yung Wilkin sana?
Good shit.
Yung Wilkin sana?
Sarap.
Kaya nga.
Hindi sana tayo nagtitipid.
Paano yan? Hindi natin maiinom yan.
Perfect talaga lagi yung sardinas sa ano, no, sa kanin, no? Perfect
Ayan, hindi natin maiinom.
Hindi na.
combination talaga.
Nga.
Okay. Sarap, pre. Lupit ng chef natin, no?
Let's go.
Let's go!
Go.
Nay.
Sabay tutok pa, no?
Si Jo.
<laughs> Kaya nga, parang nagulat ako eh.
Si Anon.
Na-pressure ako na sasabihin ko eh. <laughs>
Yung ano, anong sasabihin ko?
Sarap. Sarap ng kain namin dito sa bundok. Last day, last day.
Last day.
Last day.
Makakabalik na sa kabihasnan.
Anong una nating inumin?
<laughs>
Tubig.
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 Na ano, na ano? Na malamig. <laughs>
Malamig na may yelo. Woohoo!
Isang litro talaga.
Yun, last night. Tulog na tayo. Bukas, alis tayo ng 7. So, gising tayo ng...
Nag-outro ko si Abet ah.
Siyempre! Gising tayo ng 5, maliligo tayo. Tapos, ano, ligpit na tayo ng gamit. Good shit!
Good shit, Jo, Senon. Good shit. Good shit, Mark, Nay. Good shit. <laughs> Good night. Good morning. Magliligpit na kami ng mga gamit namin. Ayan, tapos maliligo na kami. Batch na kami na maaga. Ano natin lahat ng ano pre, kalat para wala tayong maiwang kalat dito. Ligpitin natin lahat. Yan. Pag magka-camp kayo, huwag kayo mag-iiwan ng kahit anong kalat. Lubog! <laughs> Lubog, lubog! <laughs>
Lamig kayo! Ang lamig! <laughs> Basta ako, hindi ako maliligo.
Liquid muna tayo, tapos ligo na rin tayo. Ayan, patapos na. Konti na lang, uwi na. Yun, so all packed na. Na ano na namin yung mga basura, dadalhin namin yan. First timer.
Uy, hindi ah.
Isa na ang pagura.
Eh hindi, ayaw nga pala, kasama ko na si Senon pala, first time Senon.
Legit.
Legit.
Ang tanong, Jolina, uulit pa ba?
Okay.
<laughs>
<laughs> Ano, magre-research yan pag nagyaya ulit tayo. Update. Galing sa trail sa baba. Ito na po kami.
Pagod.
Ulit pa?
Hindi na. <laughs>
<laughs> Ulit pa? <laughs> Oh, chill daw eh.
Chill.
Chill daw.
Long weekend eh.
Kasi motor kami nun.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? <laughs>
Motor kasi nun.
<laughs> Yun, update lang. Nandito na kami sa ilog. Grabe. Hirap ng daan. Alam mo na daan mo? <laughs> Good morning po. Konti na lang. Nandun na. Finally. Ano, Jo? Wala lang dala, oh. Wala. <laughs> Wala. Grabe, oh. Ang bad naman. Ang bad naman yan.
Pray ko na lang siya.
Grabe. Yun. Finally, dito na tayo. Yung motor natin, mga gamit natin. Yun, kaso lang. Grabe yung pababa. Bumigay na yung tuhod ko. Sakit. Hindi na makalakad. Pero good shit. Grabe adventure. Sobrang pagod pero saya, masaya. Good shit.